Hindi, patingin. Hindi, na, ano na ni mami niya kanina, eh, na picture o video call eh.
Walang joke, mukhang nabudol na naman kami nitong batang to. Kanina pa iyak-iyak lang, yung pala naghahanap lang ng Jollibee Chicken Joy. Nako naman Jollibee, sana naman. <laughs> Nakakarami ka na kay Ryry. Yun oh. So yun oh, not sponsored nga pala. So yun oh, lagi lang kami napapakain at napapabili ng Jollibee dahil sa batang ito. So nakita nyo naman, lantak na naman. Kanina dirinamahan lang ako niyan. Iniyak-iyakan kami, nag-video call ako sa mama niya. Tapos yun ang hiningi niya, Jollibee daw. Gusto niya makumain ng chicken. At yun, kita nyo naman, no? Binanatan na naman yung manok at sinawsaw pa yung french fries sa spaghetti. Walang joke na trip yan. Siguro mas food vlogger pa to sa akin paglaki. Kita nyo naman kung paano bumanat. Tapos yun, nadaya ko siya. Akala niya soft drinks. Tubig lang yan na may yelo. Yan, ininom ko na yung soft drinks. Tapos sabi niya, lasang tubig lang. Daddy, water lang ba to? Sabi niya sa akin. Tapos yun, binanatan na nga. Hinawakan na yung manok kasi hinawakan ko, kinukuha ko yung balat. Sabi niya, kanya lang daw yun. Yun, kausap niya yung tita mami niya dyan kasi tumawag. Umiiyak kasi siya kanina. Yun, sabi nga ni mama, tumawag siya sa tita mami niya. Yun, tumiiyak daw si Ryry. Tapos yun nga, bumanat na ng manok at tumahimik na. Mukhang nabudol na naman kami nitong batang to. So yun, oh, kita nyo naman lumantak, oh. Ayaw mamigay ng balat, tinira niya na talaga ng tinira. Amo, buti nga one piece lang eh. Minsan kaya two piece chicken yan. Medyo masakit talaga sa budget. Pero paminsan-minsan lang din naman. Pagka nagkakataon lang. Yan. Tapos yan, medyo konti lang yung meal niya ngayon ha. Spaghetti, kanin at saka french fries. At saka yun nga, chicken. So wala yung burger ngayon kasi hindi talaga ako kumakain ng meat ng baka tsaka baboy. So manok lang talaga siya tsaka isda. So yan, binanatan na naman ni Ryry. Hindi niya tatantanan yung balat niyan. Tapos yan, ginawa niya pang, pinalaman niya pa yan sa kanin. Kita niyo naman, papakita oh. Ba? Pinalaman niya sa kanin yung balat ng manok. Tapos yan, banat try. Kita niyo, isang subo. Thank you Lord. So baka palagay ko may potential to maging food vlogger paglaki. So baka <laughs> pag medyo-medyo na, medyo malaki-laki na to ng konti, isasama ko na to sa mga food tripan natin. Kita niyo naman, baka mas magaganda pa yung mga food content nito maliban kay Kuya Tutoy. Ayan, diba? So mas malakas siya kumain kaysa sa akin eh. Ako kasi medyo mahina na ako kumain ngayon eh.
Maliban dyan, ano naman po tripin mo mamaya?
Kasi yan, nakita niyo naman, no?
Ha?
Iniinggit pa ako sa balat ng manok, malutong daw sabi niya. Malutong. Yun, English yun. Sinabi ko lang ng Tagalog. Yan.
So, minsan nahihirapan ako kausapin tong anak ko kasi Englishero eh. Yun, buti na lang at na pumapasok na siya sa school, natututo na magtagalog. Tapos yun, kita nyo naman, nag-request pa ng cellphone, nanood ng cellphone, nanonood yan ng mukbang. Oh, minsan dinosaur at mukbang lang yan ang pinanonood niyan eh. Kaso pag mukbang yung pinanonood niya, sigurado magugutom yan. Kita nyo naman, binanatan na naman yung ginawa niya, pinaghalo niya na yung spaghetti at kanin. So yun, oh, spaghetti at kanin na. Ginawa niya ng ulam yung kanin kasi medyo naubos niya na yung manok. Kaya ginawa niyang ulam yung french fries, spaghetti doon sa kanin. Pinaghalo-halo niya na. Kita niyo na, mas malaki na nga sa akin yan eh. Mas mabigat na rin yata sa akin. Oh, san, oh, Diyos ko po Lord, pag nagpakarga yan, akala mo, ang gaang talaga. Yan, kita niyo naman. Thank you naman, pasalamat lang din natin, talagang magana siya kumain. So, at saka hindi naman palagi yan nagpa-fast food. Paminsan-minsan lang po. Nagkakataon lang po talaga. Yan, pag meron, yun, fast food siya. Pag wala, pritong isda. Yan. Gulay. Kumakain po yan ng gulay, hindi lang halata.